Nung araw na to, sobrang excited nga akong lumabas ng bahay. Kikita nyo naman kung bakit. Ito nga yung schedule ng first harvest namin. Hi everyone! Actually, nauna na nga yung reels ko dito at pictures. Nung Saturday, gumising ako ng 6:30. Pero late na rin pala ako dahil patapos na sa pagdidilig yung tatay ko. Kaya't bumisita na nga lang ako dito sa garden namin. Schedule nga pala ng harvest namin ngayon ng ampalaya na uulamin. Ang tagal ko kaya tong hinintay. So ayan, bumalik ako sa bahay para kumuha ng gunting. Tuwang-tuwa talaga ako dito sa mga bunga ng ampalaya na nakalambitin. Sa wakas at dumating na yung Saturday. At ayan, makakapag-harvest na ako ng pangulam. Ilang piraso nga lang yung kukunin ko kasi yung medyo bubot pa ay maiiwan pa. Yung kakasya nga lang na pangulam namin today. Naka-mindset talaga sa akin na yan yung aalmusalin ko ngayon. Exaggerated na kung exaggerated. Pero talaga ito yung isa sa nakakapagpasaya sa akin. Tuwing nagha-harvest ako ng gulay namin, sino bang hindi matutuwa? Malilibre na naman kami ng pangulam. Balak ko kasing lagyan to ng itlog. Igigisa ko nga lang yan sa kamatis at itlog. Ito pala lahat ng harvest ko. Marami pa rin naiwan dyan. Alam nyo ba yung binhi ng ampalaya ay hindi namin binili? May nabili kasi yung kapatid ko at nahinog. Yun nga yung binilad at tinanim dyan. Yung isang bunga ng ampalaya na nahinog, sobrang daming bunga naman yung kapalit. Anyway, nahatid ko na pala yung mga bunga na na-harvest ko. Tapos tinawag ako dito ng tatay ko para magtanim naman ng upo. Siya na naghukay at kung saan ko itatanim. Yung upo seeds ay binili nga namin sa Shopee. Ilang araw na nga ang dumating at ngayon nga lang namin maitatanim. Sana nga gumanda yung tubo. Yung una kasing tinanim ay hindi tumubo. Banda dito ay dalawang butas yung tinamnan namin. At sa bawat butas, dalawang butil nga yung nilalagay. Ito na pala yung update ng petsayan namin. Bukas, Lunes, schedule nga ulit ng harvest ko para magtinda. Diba, kumikitang pangkabuhayan na naman tayo. Pagkatapos ko palang magtanim banda doon ng upo, may dalawang butas pa dito na kailangang tamnan. Alam nyo bang ako talaga yung hinahayaan ng tatay ko na magtanim ngayon ng upo? May masasabi na nga ako na sariling tanim ko. Maliban syempre sa replanted na mga pechay. Sana nga lumago to at dumami yung bunga. Sa bagay, malamig naman yung kamay ko sa pagtatanim. Subok na subok ko na nga yan. Nai-imagine ko tuloy pagsabay-sabay na munga yung mga pananim namin. Kasi maliban dito ay bumili din ako ng sitaw, mustasa, ampalayang pangtalbos na pangbenta, at marami pang iba. Pagkatapos ko ngang hulugan ng mga butil, sumunod naman yung tatay ko para magdilig. Yan yung unang kailangan ng bagong tanim. Kailangan madiligan. Lalong-lalo na ngayon, nag-start na naman yung tag-init. Kaya't umaga at hapon, kailangan na rin itong madiligan. Pagkatapos namin dun, nagtimpla nga lang ako ng kape. Saktong-sakto at nakapagpabili ako ng pandesal. Hindi talaga kumpleto yung araw ko kapag hindi ako nakakapagkape. Tapos isasawsaw mo yung pandesal sa kape. Ang sarap, di ba? Tipikal na buhay dito sa probinsya. Yung nagkakape ka, sinasawsaw mo yung tinapay habang nakikipagchismisan.
Medyo binibilisan ko na nga rin yung pagkakape dito kasi schedule din ng laban namin. Pero itong si Ate Cheska tatakas. Sasama nga daw siya kila Mimi para magpa-enroll. Pupunta kasi sila ng school. Early enrollment kasi ng kinder papunta ng grade 1. Kaya't ang ending, kami lang ni Kuya ang maglalaba ngayon ng mga nadumihan naming damit. Diba guys, ang talino talaga ng ate namin. Hindi ko nga alam na yun yung intention niya. Iba talaga mag-isip tong si ate. Anyway, pinasalang ko na nga yung mga labahin namin dun sa washing. Double time na nga kasi anong oras na to. Supposedly, almusal nga tong ampalaya na to. Pero dahil medyo tanghali na, ay magiging brunch na nga namin. Sa palengke pa lang may kamahalan pa rin yung ampalaya. Good thing kasi may naha-harvest pa rin kami dito sa amin. Ang laking bagay na yun para sa akin. Ang laking tipid na rin. Pero sa ngayon, yung mga bunga ng mga ampalaya namin ay hindi pa pangbenta. Pero pag nagsabay-sabay na yung mga maliliit na bunga na lumaki, that's the time na magtitinda na ako. Natapos ko na pala i-chop lahat to. Mag-start na rin ako sa paggisa. Ang ginagawa ko pala sa ampalaya para hindi masyadong mapait, inaanlawan ko siya ng mainit na tubig tapos nilalagyan ng konting asin. Binababad ko nga lang ng 2 minutes pero hindi ko yun pinipiga ha. Babad ko ng 2 minutes sa mainit tapos aanlawan ko lang ng medyo malamig. Pagkagisa ng bawang, sibuyas at kamatis, nilagay ko naman na tong ampalaya. Ang gusto ko palang luto ay half cook lang. Patis at seasoning nga lang pala yung ginagamit ko. Ganun lang kadali para maging crunchy. Eto nga't ilang minuto nga lang ay nakapagluto na tayo. Pero syempre dahil first harvest, kailangan natin ng photoshoot. O ayan, napicturan ko na at na-videohan, pwede nang kumain. Dadalawa nga pala kami dito ni Kuya. Parehas nga namin paborito ang ampalaya sa itlog. Kaya't panigurado, more rice to come. Ganito lang ang buhay namin dito sa bukid. Yung tipong pitas mo, luto mo. Yung tipong paglabas mo ng bahay, iikot ka nga lang saglit ay makukuha ka ng pangulam. Pag masipag ka lang talaga sa pagtatanim ay hindi ka magugutom dito sa bukid. Tapos pag masipag ka pang magbenta, may extra income ka pa gaya ng ginagawa ko. O siya, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na panonood at sa suporta. Huwag kayong magsasawa ha. Hanggang sa muli!